Ayan po, hello, what's up? Bago tayo magtuloy sa second episode natin sa panghuhuli natin ng mga malalaking tanigue, ay papakita ko po muna ang aming mekanismo na pinanghuhuli namin sa pamamagitan ng handline. Ito po ang gamit namin. Lalagyan natin ito ng tanse. Mamaya papaliwanag ko step by step para matuto rin kayo sa aming diskarte. So simulan nga natin dito. Ito, tignan niyo po ang itsura. Yan, kawayan po yan na nilagari dito. Tapos, kailangan nyo ng ganito. Ito yung magsisilbing lock or stopper na igaganyan natin. Ilalagay natin, dito banda. Yan. Lalagay natin yung tanse. Ang tawag dito sa tansing to ay birador. Size 120. So, yun ang una nating ilalagay. Ganito nga. Buha tayo ng bilog para magsilbing lock sa pinakasimula. So, itong birador ay may habang 60 na dipa. Ikot na natin. Pag nabilot mo na yung 60 dipa na birador dito na size 120, ito naman ang ikakabit mo. Next, ito ang aming pabigat na may pamiling or swivel. Dito, heavy duty na swivel to. Yan, siguro ito ay nasa 300, 350 grams or 400 grams siguro. Yan yung sinasabi kong lock na pwede mong i-lock dyan yung mga tansi. Dapat dito nakatutok. Yung birador nakatutok dito ha. Yan, kahit mag-nut lang tayo dito. Favorite, favorite nut natin, 8. Ayan, tapos ito, next natin, ang tinatawag na luay. So, ang luay ay size 100 na tanse. Kabit naman natin dito sa kabilang parte nitong ating pabigat. Tapos ito, didipa ka naman ng 20. 20 dipa naman. So, hindi ko na ididipa, pero dapat 20 dipa to. Ha? Estimate na lang ang gagawin ko. Ayan po, nakabit na natin ang luay. Next ay ikakabit naman natin itong stainless steel wire leader. Ito po, yan. Na may sukat na siguro 3 feet. Yan, rekta na rin natin dito. At pagtapos niyan, stainless steel ay next ay sa iyong ano na, sa iyong lure na. So ito, deep dive lure na kadalasan dito ang tawag dito is sa amin ay rapala. Yan. So rapala, tapos stainless steel wire leader.
Luay, pabigat, birador, tapos itong pulo na na. So, pag-usapan naman natin ang cons and pros. So, or yung advantage tsaka disadvantages nito sa rod and reel. Ay! <laughs> Okay. Yan, binisita nga pala natin ang mga tropa nating mahilig din sa fishing. Kuya, pakilala naman kayo. <laughs> Ayun.
Hi, si Mabs. Ako nga pala si Paul.
Ayan. Mga nakasama natin yan, mahilig din sila doon sa spot ng Ternate. Ayan, nakita nila tayong nag-ano dito eh, nag-set up. Dahil minsan lang tayo magtagpo dito, ano, bibigyan natin sila na papiliin ko ng isang lure. Bahala silang pumili dyan. Pero ano yan, bawal yung mga 100 grams. <laughs> And then, yan. Sige, boss, pili kayo ng isang lure.
Ilang grams?
40 ata yan. Yan, magaling din pumili yung isa. <laughs>
Ito yung mga ginagamit ng mga kasama namin nakakahuli lagi. <laughs>
Yun. Sige. Oo, ano man.
Thank you, sir.
Okay. Ay, umalis na yung ating mga bisita. So, itong rod and reel, kumpara mo dito, ito para sa akin is mas portable to. Kasi kaya mo itong ilagay sa isang bag lang, ano. Tapos, backpack, suot mo na, laot ka na. Pag sa rod and reel, talagang may dala-dala ka pang mahabang stick. Ang hirap sa biyahe, lalo na kung wala kang kotse, no? Kung nakamotor ka lang. Tapos, ang isa pang ano nito, kaya binitawan ko muna yung aking rod and reel, ano. Itong pabigat na to, hindi mo to pwedeng ikabit sa rod and reel. Kailangan na kailangan to ngayon kasi sa tanigue ano, merong hinahabol na depth eh, na lalim, hinahabol kami lalim sa mga bangkero, ano, nagkwekwentuhan kasi ang mga yan. Tinatanong nila kung ilang dipa ang area mo. Tapos tinatansya nila ngayon kung mag-a-adjust ngayon sila kinabukasan. Pag ngayon wala ka nahuli sa 22 dipa na luay mo, i-adjust mo ngayon, mag 25 ka, mag 28 ka, hanggang sa makahuli ka. Yon ang sinasabi ko na hindi natin pwedeng gawin sa fishing, sa rod and reel. Hindi mo kasi pwedeng ikabit talaga to eh. Ano, so dito muna tayo. Stick muna tayo dito sa ating handline. Kasi ito mas effective ngayon, lalo na dito sa amin. Diyan sa amin sa Seagate, hindi sila bilib sa kulay nito. Pero sana mapatunayan itong ating redhead bukas na ito ay kinakain din to ng tanigue, ano. So ano pang inaantay nyo? Tara na, mga will na!
At ayan nga, nandito na po kami ulit sa laot ng aking partner, si Master Edito, at ako po si Buboy The Great. At ang ngayon, target ulit natin ay tanigue. So ito, may dalawang linya na tayong nilaglag. Isang redhead, tsaka isang mackerel. So tignan natin kung sino ang kakainan. Shout out muna tayo. So maraming maraming salamat kay Master Putito Fishing and Riding niya. Napakabait. Salamat sa J-Mount na binigay mo. Original pa na GoPro ha. At sa lahat po ng nanonood, Nakikiusap po akong paki-like po ng video na to ha, pag sa YouTube kayo. Pag sa Facebook naman, paki-follow na lang po ng aming page. Tsaka huwag kalimutang mag-subscribe po. Ayan po, malaking tulong po yan sa aming nagsisimulang channel.
Ganda laot, baka wala pa sila.
Double, double. Double kami kayo dito. Dito ko rin nalagay o sa labas.
Di, sa loob na, sa loob na, sa loob na.
Sa loob, sa loob.
Hayaan mo na yan siya dyan. Yung ganso labas mo muna.
Ah, sige. Ito.
<laughs>
Oh, hawak. Hawak, hawak.
Agay, sabi. Agay, natanggal to, boy. Tanggal yan. Sa iyo, hilay mo. Sabit yan. Ayan, oh.
Lain ka?
Sige, hila. Okay.
Paghila ng isda. Hindi, isda.
Wala.
Okay.
Tanggal yun. Teka. Ah! Nabitawan pa ng ganso.
Ang ganso mo?
Oo.
Nalaglag.
Ayun, tuloy-tuloy sa lalim. Nabitawan ng ganso. Tuloy-tuloy sa ilalim. Ay tayo dyan.
Meron pa namang gagawin ganso doon sa bahay.
Oh, tanggal oh. Tanggal lahat oh.
Oo. Sayang, sayang. Dalawa kami hinilaan. Fish on, fish on. Fish on, kaya dito. Ito, hilahin ko to isa.
Tangigi to.
Ah, tanigi, sana. <laughs>
Hindi man tumalon, tagal kong hinila eh. Hilahin mo itong dalawang to. Yan yung dalawang yan. Ito, to, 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 to. Yan. Iyahan mo yan kay...
Nice fish on, kaya dito. Problema namin, wala kaming ganso. Paano kaya gagawin natin ito?
Kaya nga pala. Walang ganso. Ay tayo.
Sasambutin ko yung puwet.
Walang ganso. Ang ganso nito problema natin, boy.
Abot mo sa akin yan, abot mo sa akin yan.
Ano yung salok?
Oo, sasalukin ko yung ulo.
Hindi, baka sumabit ang rapala. Pagtakbo eh.
Ano?
Ano?
Ano gagawin natin? Ano?
Palo na to diretso, boy.
Sige, sige. Nasa likod mo, eh, sa ilalim mo pumalo.
Nasaan ba pare Berto?
Eh.
Makawayan sana. Ayun oh, ayun oh. Ayun, kaway-kawayan mo nga. Tayo ka, tayo, tayo. Tayo ka dyan sa unahan. Ikaway mo yung ano mo, tawil mo. Dahan-dahanin ko to.
Ah, tanigi ito, boy. Hindi tumalon eh. Hindi umano sa ilalim. Pinigilan agad eh.
<laughs> Rescue tayo. <laughs> Hingi tayo ng rescue sa ano. Ganito, humingi ng tulong. <laughs>
Tanigi ito, boy.
Tanigi yan, kuya dito. Problema talaga yung ganso eh. Pangit naman kung di natin kung pupersahin. Ayun na, papunta na.
Malaki-laki ito, boy.
Papunta na, papunta na.
Ayun na, boy. Tumakbo na. Ayan na. Sige, yung kamandag ng kawil, iano mo muna sa mukha mo, at sa katawan mo.
Papunta na sa atin yan, eh, no?
Oo. Tumbok na dito yan. Ayan na, tumakbo na. Tumakbo na. Ayun na, tumakbo na.
Tanigi mo. Tanigi mo. Mahilig sa puti. Sabi sa'yo, puti. Puti ang kakainin ngayon eh.
Tanigi talaga yan.
Ah, nilalaro-laro lang ni Kuya dito. <laughs> Sayang, pangatlo na sana namin yan kung di nagkabuhol yun eh.
Oo, hindi nagkabuhol-buhol. Isa lang yara natin, puti. Ayun na, tumakbo na. Tumuto na, boy.
Hindi pa naangat.
Yung, nasaan yung dulo ng kawil na yan? Yung ano na yan? Nasaan na yan?
Napumulupo. Ay, ito. Angat ito.
Diba, pamato yan?
Aba? Ay, may pamato to. May pamato.
Agoy, nasa ilis yan. Hayaan mo muna yan. Kawayan mo pa, kawayan mo pa.
<laughs> Kabayan. Ayun na, sa atin na talaga tumbok niyan.
Itong dalawang to, sa atin na tumpok nito. Ayan, pariberto yan.
Kakaalpas lang ano. And bali, nilalatag pa lang namin yung ano. Wala pang pamato yan eh. Kanina <laughs> halos eh. Bagal naman ni Kuya Bert. Ay, si Kuya Bert, ang bagal. <laughs>
Ang mga ano to, mga 7-10 to.
Woohoo! Magdilang anghel ka. Magdilang anghel ka.
<coughs> Kita mo, atras nga yung bangka pag hinila ko.
Wala, sabi ko sa'yo, ano, sabi ko, makukuha ulit natin yan.
Nasaan pa uli?
Sabihin natin kay Kuya Bert, sa amin na muna yung ganso mo. Hindi ka naman kinakainan. <laughs>
Marinardo, dalawa ganso no, pag nakita natin, hiramin natin. Para sigurado.
Mahirap din talaga puwersahin kasi sayang malaki, no?
Kasi pinigil ko na yung hindi tumalon eh.
Oo nga. Hindi nga umangat eh. Pag, di ba, naangat yan.
Oo, hindi umangat. Lalo pa siya nagpapailalim eh.
Sa akin, kahit kan daw, basta 10 kilo. <laughs>
<coughs>
Peram ganso! Angat, mag-aangat din yan siya ng rapala niya.
Lalapit dito yan eh.
Hatian ka na lang namin ng ano, 1/4.
<laughs>
Bah, mabigat nga talaga yan ah.
Tama na, mabigat talaga to boy. Mabigat talaga to. Atras ang pangka eh.
Ramdam ko nga yung bangka parang pinigil eh. <laughs>
Pinigil ko kasi siya eh.
Amaya mo na yan, ano?
Umangat ka doon.
<laughs> Dito.
Abutin mo kay Pare Berto yung ganso.
Exhibition tayo mga pape.
Oh, baka masino ka ha.
Mga men, exhibition tayo. Naabala natin si Kuya Bert, pero okay lang yan. Bibigyan natin ng 1/4 yan pag naaangat natin to.
Sa katawan lang.
Ay, tanigi. Patay. Kaya mo nang ano yun sa buntot yan, oh.
Hindi, huwag. Nasa ano?
Katawan.
Nasa katawan na sabit.
Tanige. Buntot, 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 buntot. Buntot. Ang laki! Ang laki! What?
Wala, walang gansa, walang ano eh.
Hindi na. Nawala kami ng ganso. Nalaglagan.
Nalaglag. Ito yung tumalon, sumabit.
Ang laki.
Katawan sumabit.
Huh. Grabe, Kuya dito. Jackpot round ka.
Ano yan yung kaganina dalawa na kon?
Hindi.
Oh, hindi.
Bumalik lang.
Inariya ko lang at ano?
Kuya dito, I love you.
Ito yung nakadali oh.
<laughs> Ano, wala.
Kaariya ko lang.
Saglit na saglit pa.
Tatlo sana to kung dali dalawa.
Kaya dito, taas mo muna eh, para may picture ka.
Teka lang, papaluin ko lang.
Papatayin mo pala muna. Hindi.
Hindi. Hindi nakatalon dalawa pare. Nagkabuhol-buhol yung dalawang rapala.
<laughs> Ah, Sharo. Yan, picture. Balik na. Yeah. Ayusin mo. Yan. <laughs> Okay na, okay na, okay na. <laughs> Hirap na hirap. Woo! Woohoo! Thank you, Kuya Bert. Thank you. Mamaya, kakaway ulit kami. <laughs> Yeah, isang unang ano dyan, isang malupit na. <laughs> Yes! Jackpot! Nakita nyo ha, redhead ang kinagatan. Redhead ang kinagatan. Woo-hoo-hoo-hoo!
Pag hindi yan.
Ayan na ang ating tanigue. So, estimate ko ha, 10 to 12. Si Kuya dito, sabi niya mga 10 lang daw, 10. Pero akin 12 yan. 10 to 12 kilo. So, plano namin maglabak ngayon sa Naic. Iluluwas natin yan. Tingnan natin kung magkano ang kukubrahin ni Kuya dito ngayon. Mukhang masagana ang ating araw ngayon. Redhead! Redhead ang ating ginamit na pain na lure. Hindi na kami magdadagdag ng isda kasi sapat na yung isang yan. Nagliligpit na si Kuya dito. Diretso talaga kami sa labak ngayon. Yan, mag-catch and sell. Balik catch and sell ang episode natin ngayon. Okay. Touchdown, labak. Naic to, di ba? Naic? Naic, Cavite. Yan, may nasa lubong na sa atin. Yun. Yun, oh. Oh. Ay, magpapapicture pa ako dyan. Teka lang. <laughs> Okay, sige dun. <laughs> Baba mo konti. Baba, yan. Thank you.
Ay, Tatay Lito. Tatay Lito.
Tatay Lito, ayan, ibiloka na po. 400 ang bulong.
400, Tatay Lito. Okay daw na, pasok na. Pasok na sa rate.
Ayos, 400 ang bulong. Yon, malalaman natin. Malalaman natin kung ilan.
Ay, taniging hostess to. Hostess yun.
Ah. Hindi abot 11.
Yan ay 10, yan ay 10-2. 10-2 nang. Baba na, Kuya Mad.
Yan. Sumubra na ang ating vlog. Thank you ha.